Hello! Good morning! Ngayon, umaga is August 30, 2023. Okay? So, sa August 29, 2023, ang lumabas ito, ito, tsaka ito, no? Itong 146 na target ito sa STL ito kagahapon, August 29, no? Paki-check lang ang result. Tapos dito naman itong 863 sa STL Mindanao ito, 836 ang ano nito, ang tamang posisyon niya, narambol lang dito. At saka dito 870 ang ano nito sa STL Mindanao, 807. Rumble lang tayo. So meaning to say, tatlo ang lumabas itong mga number na ibinibigay ko sa inyo. So kagahapon din, diba sabi ko sa inyo na yung pairing ko may lalabas. Ito nandito, 807, rumble lang ito. Nandito yung pairing ko, 70. Diba? Sabi ko sa inyo, araw-araw may lalabas dito. Okay? So ngayong August 30, 2023, ito pa rin. So magko-correspond lang tayo ng pairing. Okay? Ito bali ang magiging pairing ko. Yan. 32, 37, 38, 39, 20, 23, 29, 01, 04, at saka 06. So itong lahat ng mga number na nandito sa baba, kahit i-check ninyo ito, nandito ito lahat. No? Ako, sure din ako, itong pairing na, itong mga pairing ko na may lalabas dito. Okay? May lalabas dito. Itong mga number ngayon na nandito, may lalabas dito. Hindi ko lang alam kung anong oras lalabas siya. I-rumble lang natin para pagka-sure.
Okay? Sa tingin ko, ang maganda sa akin itong 29 eh. Itong pairing na 29 eh. Maganda yan para sa akin eh. Pero nasa sa inyo yan. Kung alin ang pipiliin ninyo, basta ito yung pairing ko. Kung itong pairing ko naman, wala dito sa, kung may pairing kayo na maganda, sa wala dito sa pairing ko, oh, tingnan na ninyo dito. Okay? Dito nyo tingnan. Dito ninyo tingnan. So, pag nagustuhan ninyo, alam ko, ilang araw na ako nagbibigay sa inyo nito. Plus yung pairing ko lang minsan ang hindi lumalabas. Kalamitan dito lumalabas. Okay? Isa, dalawa, tatlo. So, paki-share lang, no? And then, i-subscribe lang natin. I-share natin sa mga kaibigan natin na tumataya. Baka swertihin sila. Swertihin din kayo. So, okay, hindi na ako magtatagal. Ibabalik ko lang. Ito yung ano ko. Ito yung pairing ko ngayon. Ha? Ito yung pairing ko. Tapos, 8, 2, 3, 1, 4, 1, 2, 3, 1, 7, 3, 2, 3, 7 naman. Ayan ha. Oh. So, kitang-kita nyo naman ang mga number dito. So, hindi na ako magtatagal. Magandang umaga sa inyo lahat. Bye-bye.